Mmm, sarap! Andres, sarap? Yes? So ayan mga kabeshi, luto na po ang ating pork sinigang. Para po ito sa mga bata. Masarap ang may sabaw. Kain po tayo. Nagmemerienda lang po ito kanina. Tapos umiinom lang ng tubig. Abay, nakatulog na. Jesus' name.
Amen.
Amen. Good job, Andres. Good morning po mga kabeshi. Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po ay sasamahan namin si Andres bumili ng Dutch Mill niya, yogurt, potato, ang dami niya <laughs> request. So titingnan ko kung ano mabibili ko doon sa tindahan po dito sa Verona.
Tapos nanonood. Tapos nanonood siya.
Oo.
No, tapos may yung pinapanood niya may ice cream na. Di, "Mommy, I want ice cream."
<laughs> Marunong na ko na makita. So sabi ko kay Daddy bago siya mag-shoot ay kami kanyang samahan muna. At si Daddy, si Daddy po ngayon ay may shoot.
Sa Batangas kami ngayon.
At uh, yun ay debut, no?
Yeah.
Wow, debut. Kaya siya daw ay gagabihin. Thank you, Daddy, dahil sinamahan mo kami. Sabi ko ay maglakad na lang kami. Para mapagod si Bobby, makatulog ng maayos.
Sa four, ha? Hawak mo si Ai.
Mm-mm. Mm-mm. Dito na lang kami sa gilid.
Ay, katabi dyan, ha?
Ha? Dito lang naman kami sa gilid. Medyo masukal po dito. Dito lang tayo. Masukal doon. Baka may mga lamok at saka baka may aso bigla sumulpot.
It's the
Uh-uh. Yes. Thank you, Lord. Layo din pala. Kami pa naman hindi na nagpayong. Ang ganda naman ng puno na ito ah.
Ganda dito.
It's a dog.
Yes. Maganda dito at maraming puno. Eh, saka ito ito para lagi malinis.
Saka dito nga pala sa main road ay malawak ang walkway, no?
Oo, malawak.
Hindi katulad sa ating. Okay, go.
Okay. Wow!
Ay, ay, jump.
Spider-Man.
Yeah.
Where's the banana, Bobby? Banana. Where's the papaya?
Bing, baby bing, bing banana.
Papaya. Oh, dami okra dito.
Wow.
Wow.
This one?
Yes.
So many opa, mommy.
So many okra. Okay, we will buy Nami and Ai together.
But yes, I am, but I am mommy.
Let's go. Yes, Ai and Mommy.
Wow.
We'll buy your Dutch Mill.
Wow, this banana.
Where's the banana? Ah, there's the banana.
Dear.
Okay, find your ano, Dutch Mill.
Then,
And I will buy you ice cream.
yeah.
Ice cream.
Yeah.
Bili ko daw siya ng ice cream.
Bye.
Hi, Andres. We'll pay na. Andres, let's go. I buy you ice cream and walang Dutch Mill kaya Chucky.
Lahat yan, lahat yan ay kay Ayila.
Yes.
Oh, that's me.
Let's go na. On the way na yung mga kasama ko.
That's me first.
And let's go.
That's me. The banana this.
Ayan mga kabeshi, at kami pauwi na. Si Daddy pa ay nagmamadali na. Bye-bye!
Excited na.
Ito ang kanyang pinili, Daddy.
Ay, siya mismo pumili niyan.
Yes. Kaya kanina pinapabalik mo eh. Ito kanyang pinili. Siya meron ng... Okay, go. This one.
Bihira.
You hold this one. And...
Bihira naman mag-ice cream si Andres.
Oo, first time.
Ngayon lang.
Okay.
<laughs> Oh, mommy first, mommy first.
Out.
Mm.
Take out. This one take out.
No.
Ayun.
No, no need to take out.
No.
Hayaan mo na. Kasi napapanood niya, may apa. Ito yung parang literal na ano sa ice cream. Pag sinabi mo ice cream, may ganito, itsura.
At saka yung isa yung popsicle.
Ah.
I need this one.
No, this one first.
This one first.
No.
Matutunaw.
Go, it's okay. You try. It's masarap.
<laughs> Yes, do what you want.
It's masarap.
<laughs>
<laughs>
Yung pala ang gusto niya.
Walang gusto niya apa, Daddy.
<laughs> Yung apa lang pala.
That apa na lang binili ko. <laughs>
How? Good?
Good?
Lamig? Oh, eat slowly. Can I have one bite? Hindi madamot si Ayi, mami.
Yes.
No, I want to ice cream.
Mm. Whoa, Daddy, one bite.
<laughs> Ay, baka mahulog, mami.
<laughs>
Lagay mo kaya sa baso.
Oo. Kuha ko ng baso.
Kaya, mami, ito sa iyo na. Nasa ibabaw.
Mm-mm.
Kay Ayi yung apa. May ice cream din yun sa loob, ha?
Ah.
Mahuhulog.
Natin dito. Baka mahulog. Wow.
Oh, tira mo siya ng konting ice cream.
Oh, sige. <laughs> Nakuha lahat.
Yes. Oh, there.
Okay, ah. Para hindi mahulog.
Ay, yes. This one, mommy.
Okay.
This one, I.
Okay, thank you, Daddy.
Okay. Bobby's turn. Yogurt.
Mmm, sarap! Andres, sarap? Yes? <laughs> Okay. Bawal ka pa ng ice cream, boy, boy. Ayun mga kabeshi, at nandito na po kami ngayon sa bahay. Bale, nakapagmerienda na rin si Andres ng ice cream. At si Daddy po ay nakaalis na dahil siya po ay may shoot nga po ngayon. At ako ngayon ay magluluto ng sinigang. Yan. Nagpa-order lang po ako. Meron po tayong meron po tayong uh, pork. Yan, buto-buto po iyan. Okra, kangkong, maraming kamatis, sibuyas, saka bawang. At saka yung sinigang mix po mga kabeshi. Ito po ay isa sa favorite nito mga kids, ang sinigang. Nagpainit na ako ng mantika mga kabeshi. Ilalagay ko na po itong ating bawang at sibuyas. At ilalagay ko na po itong ating kamatis. Haluin at palambutin mga kabeshi hanggang lumabas yung sauce. Grabe, bigla po akong pagtalikod ko. Ay si Bobby pala yung nakatulog na, kawawa naman. Oh, baby namin oh. Naghihilik pa. Akin na pong iaakyat. O dito na lang sa sofa para kita ko. Grabe. Nagmemerienda lang po ito kanina. Tapos umiinom lang ng tubig. Abay, nakatulog na. Naihiga ko na po si Bobby. At naasikaso ko na. Buti naman at hindi pa sunog mga kamamshi. Ayan, lumabas na po yung juice ko, mga kabeshi. Tinakpan ko po para magtubig itong ating kamatis. Ito po yung aking hinahanap. Pag nagluluto po ako ng sinigang, eh masarap po ko yung nalalasahan ko yung kamatis. Ayan. Ayan, mga kabeshi. Okay na okay na po ito.
Ayan. Akin na pong ilalagay itong pork. Yan, okay na okay na yung ating kamatis. Lalagay ko na itong pork. Ito po ay nahugasan na natin ng maraming beses. Ang akin po niluluto ay sakto lang po sa amin ni Bobby, ni Ai, at si Daddy nga po ay may shoot ngayon. Wow! Yan ang hinahanap ko. Lalagyan ko na rin po mga kabeshi nitong patis. At syempre itong isang ating pampalasa, ang sinigang mix. Wow! Yan mga kabeshi.
More, mommy.
Takpan ko muna at pagkatapos na sumiim yung lasa ay give more.
Timo. Nana.
Nana, si Andres lang po yung nanghingi ng snacks. So mga kabeshi, mga two minutes, tapos lalagyan ko na po ng tubig. Nami ko na mga kabeshi. Wow! Yan po ulit ang aking hinahanap na texture. Lalagyan ko na ng tubig. Tapos ay lalagyan ko po ng paminta. At ilalagay ko na rin itong okra. Palambutin lang ang okra mga kabeshi, pati yung karne. Tapos ay saka ko po ilalagay yung kangkong natin. Wow, at kuluan na mga kabeshi. Tingnan na po natin. Konting kulo pa. Bago ko po ilagay yung ating uh, kangkong. Tikman na natin. At i-check kung okay na yung pork. Yan, maanong malapot na malapot mga kabeshi.
Grabe. Pakasarap. Pakaasim. Check ko naman po yung pork. Medyo matigas pa. Dagdagan ko pa ng konting tubig mga kabeshi. Konting tubig, tapos konting lambot pa yung karne. Yan. Bango na, amoy ko na mga kabeshi. Mukhang okay na po ito. Yan, okay na yung pork. Lalagay ko na itong ating gulay, ang kangkong. Masarap sa sinigang. After few minutes po, luto na yan mga kabeshi. Tikman ko po ulit. Tikman ko po ulit. Saktong-sakto na po yung lasa. So ayan mga kabeshi, luto na po ang ating pork sinigang. Para po ito sa mga bata. Masarap ang may sabaw. Kain po tayo. So ayan mga kabeshi, papakainin ko na po muna si Andres. Eat na tayo.
Oh, I think and that's
Wow.
what what it is.
Kasi sinigang. Oh, may hot pa, hot pa.
We
Uh, pork.
wow, I eat the food.
Yes, I ate the pork. Let's pray muna.
Yes.
Okay, let's pray.
Hello.
Hallelujah.
The
Go, go ahead, you can pray. Thank you, Lord, for this food. In Jesus' name, amen.
Amen.
Good job, Andres.
Ina.
Kain na. Sabi mo, kain na po tayo.
Hi.
Say to my camera, to my vlog. Kain po tayo.
Hi.
Sarap! Mm, init! Si Andres po ay naligo na. Pero parang hindi naligo. At kanina yung pinaglaro ko dyan sa garden. Nag-swing siya, nag... Tapos ay kumain ng ice cream. Papalitan ko na lang ulit ng damit. Kain po tayo mga kabeshi. Bali si Bobby po ngayon ay tulog pa. Pero akin pong papakainin pagkagising. Sarap!
Asim.
Asim!
Asim. Asyawa.
Wow, sarap.
Asim.
Mmm.
Delicious.
Delicious. Yan mga kabeshi, naubos po ni Andres. Ubos na ubos pati gulay. Good job, Andres. Mommy's turn. Ayan mga kabeshi, at ako naman po ang kakain ng sinigang. Ayan. Favorite ko po itong sinigang. Kain po tayo. Sarap. Juicy po siya. Sarap ng kangkong. Ano po yung kangkong? Ah, sariwa.
Then you will look and be radiant, your heart will throb and swell with joy. The wealth on the seas will be brought to you, to you the riches of the nations will come. Isaiah sixty to five N I V.